Hi! This is MARDIY once again and welcome to my channel. On July first, eighteen ninety-nine, Olivia Salamanca, a Filipino physician who trained in the United States at the Women's Medical College of Pennsylvania in Philadelphia, and the second female physician from the Philippines, was born in San Roque, Cavite. If you are new to my YouTube channel, please don't forget to like, comment, and subscribe. At para updated kayo sa mga susunod kong videos, please click the bell notification below. At sana po, don't skip the ads and please watch until the end of my video. Si Olivia ay nag-aaral sa Cavite National High School. Ang kanyang ama, si Jose Salamanca, ay isang parmasyutiko at nagtatag ng isang pribadong paaralan sa Cavite, ang Colegio Ligaya. Mula pagkabata ay nagpakita si Olivia ng mga natatanging katangiang intelektwal. Nung siya ay mag-aaral sa mataas na paaralan ng Cavite, siya ay hinangaan ng kanyang pagbigkas ng mga tula sa parehong Espanyol at Ingles. Nagpakita rin siya ng pambihirang talento sa kasaysayan nang makilahok siya sa mga dramatikong pagtatanghal. Nang walang patnubay mula sa isang guro, natuto siyang tumugtog ng piano. Laking gulat ni Maestro Manuel Ruiz y Javier, ang guro ng kanyang nakatatandang kapatid na babae, nang dumating siya sa kanilang bahay isang araw at nadatnan siyang tumutugtog ng may kahanga-hangang kalinisan ng mga pagsasanay sa piano ng kanyang kapatid. Siya ay nag-alok na turuan siya at lubos na nasiyahan nang malaman na si Olivia ay isang perpeksiyonista. Hindi kailanman iniwan ang isang piyesa hangga't hindi niya ito mapapatugtog ng walang pagkakamali. Dahil sa inspirasyon niya, gumawa siya ng isang mazurka na pinamagatang Olivia. Noong nineteen oh five, isa siya sa tatlumput pitong Pilipinong estudyante at isa sa tatlong babae na kilala bilang pensyonado na pinili ng gobyerno ng Pilipinas sa ilalim ng Pensionado Act upang mag-aral sa Estados Unidos. Dapat ay apat sila, ngunit ang pang-apat na nakakuha ng pinakamataas na rating sa pagsusulit ay lumalabas na labing dalawang taong gulang lamang. Labing-anim ang minimum na edad na hinihingi ng batas. Ang kanyang pangalan ay Felisberta Asturias.
Siya ay gumugol ng isang taon sa Saint Paul, Minnesota bago nag-enroll sa Women's Medical College of Pennsylvania. Nagtapos siya noong June of nineteen ten sa edad na twenty, naging pangalawang babaeng manggagamot mula sa Pilipinas. Habang nasa Estados Unidos, siya ang editor ng The Filipino, isang buwanang publikasyon na nilikha ng mga Filipino student expatriates. Bumalik si Salamanca sa Pilipinas noong July nineteen ten. Isa siya sa mga miyembro ng charter at unang kalihim ng Philippine Anti-Tuberculosis Society na itinatag noong nineteen ten. Later that year, she herself was diagnosed with tuberculosis. In nineteen eleven, she was assigned to work in a hospital in Baguio, a city in the mountainous area, so that the mountain air would help improve her health. She wrote in nineteen eleven diary entry that she was the first person in the Philippines to receive tuberculin as a treatment for tuberculosis. In nineteen twelve, she left Baguio for Manila, where she was briefly hospitalized in the Philippine General Hospital. She died on July eleventh, nineteen thirteen at the age of twenty-four from tuberculosis. Plaza Olivia Salamanca in Manila and Doctor Olivia Salamanca Memorial District Hospital in Cavite City are named after Salamanca. Thank you very much for watching. And according to Walt Whitman, keep your face always towards the sunshine, and shadows will fall behind you. Shout out and thanks to the comment of Sun. Maraming maraming salamat po. And also shout out and thanks to the comment of Pusaka Bangsamoro. Maraming maraming salamat po.